Magandang umaga, magandang hapon, magandang gabi mga kapatid, mga kakwento, ito po si Kuya Tem, na magsasabing, ang kalayaan sa pagpapahayag ng pananampalataya ay isang mahalagang karapatan na dapat igalang ng bawat tao. Paumanhin po, ang nilalaman ng video na ito ay walang bahid ng pang-aalipusta sa kapwa at hindi ginawa upang suwayin ang ibang doktrina at paniniwala, kundi ang pagnanais lamang na tuklasin at ibahagi ang mga bagay na may kinalaman sa pananampalataya at pagpalaganap ng salita ng Panginoon sa paraan ng malayang pamamahayag. Sa video na ito ay susuriin natin kung may katotohanan ba ang tungkol sa paniniwala ng Simbahang Iglesia ni Cristo na ayon sa kanilang Pasugo Magazine, Enero taong isang libo siyam na raan at animnapu't apat, pahina dalawa, ganito ang sinasabi, sa isang paksang nababasa sa nakaraang labas ng Pasugo sa Disyembre, ay ipinaliwanag kung saan naroon ang iglesia na itinayo ni Cristo noong unang siglo sa Jerusalem, ang Iglesia Katolika, ngunit ito ay tumalikod, kaya walang natirang tupa si Cristo sa unang siglo, nalipol na lahat. Sa video na ito ay tatalakayin natin ang kasugutan sa mga katanungan na yan upang nalalaman kung totoo nga ba na ang simbahang Katoliko noon ay natalikod at nawawala.
Ang Simbahan ng Iglesia ni Cristo ay isang non-Trinitarian Christian denomination na itinatag sa Pilipinas ni Felix Isagon Manalo noong nineteen fourteen. Ito ang pinakamalaking katutubong Kristiyanong simbahan sa Pilipinas, na may tinatayang pandaigdigang miyembro ng mahigit tatlong milyon. Ayon sa kanilang Pasugo Magazine, April nineteen sixty-six, pahina apatnapu't anim, na nagsasabi, ang Iglesia Katolika, sa pasimula, ay siyang tunay na Iglesia ni Cristo. Sila mismo ang nagpapatunay na ang simbahang Katoliko ay ang simbahan na kinabibilangan ng mga unang Kristiyano sa Jerusalem. Subalit, ayon sa Iglesia ni Cristo, ay tumalikod ang unang iglesia na itinatag ni Jesus sa unang siglo. At naniniwala din sila na ang Katoliko ay hindi nagtatagumpay sa panahon ng pang-uusig, at ito ay naglaho dahil nalipol ang lahat at walang natirang buhay sa kanila. Kaya ang tunay na dahilan kung bakit itinatatag ni Felix Manalo ang Iglesia ni Cristo sa Pilipinas, upang ito ay ipagpatuloy at pagpapanumbalik ng orihinal na simbahang itinatag ni Hesu Kristo na ayon sa kanila ay nalipol at walang natirang buhay. At ang mga doktrina ng Iglesia ni Cristo ay batay sa literal na interpretasyon ng Biblia. Hanggang sa kasalukuyan, nagpatuloy pa rin ito sa pagtuturo na iba na ang nagpapatupad sa Iglesia Katoliko. Mula nang naubos ito sa panahon ng pang-uusig sa unang siglo. Naniniwala ang Iglesia ni Cristo na ang impostor na Iglesia Katolika ngayon ay pugad na ng kasinungalingan at ng maling doktrina. At hindi na ang tunay na pananampalataya na noon ay siyang kadugtong ng mga apostoles ni Kristo. Dahil umano sa pagtalikod ng orihinal na simbahan noon ay naniniwala ang Iglesia ni Cristo Na ang kanilang simbahan ay ang muling paglitaw ng tunay na Iglesia ni Cristo, na naitatag sa Pilipinas. Ang Iglesia ni Cristo ay nagbibigay ng ilang mga patunay mula sa Biblia upang suportahan ang kanilang paniniwala. Tulad ng Isaias Kapitulo kuwarenta y tres versikulo singko, na nagsasabing ang mga anak ng Diyos ay magmumula sa silangan. Naniniwala sila na ang Pilipinas ay nasa silangan, at kaya naman doon muling naitatag ang tunay na Iglesia ni Cristo. Gayunpaman, ang paniniwalang ito ay pinagtatalunan ng ibang mga Kristiyano, lalo na ng mga Katoliko. Ang argumento ng Iglesia ni Cristo ay nakabatay lamang sa kanilang paniniwala na umano ang pekeng Iglesia Katolika ngayon ay isang sinungaling na mangangaral na nagturo ng mga maling doktrina at paniniwala. At ito ang nagdulot ng kadahilanan kung bakit marami ang naniniwala na totoong natalikod ang unang iglesia. Ngunit, hindi lahat ng Kristiyano ay sumasang-ayon sa kanilang paniniwala. May mga ibang mga denominasyon ng Kristyanismo na naniniwala na ang Iglesia Katolika ay hindi tumalikod sa tunay na pananampalataya. Sa huli, ang paniniwala tungkol sa pagtalikod ng unang iglesia ay isang usapin na siyang nagpapaakit ng maraming inosenteng Katoliko upang maaakit sa doktrina ng Iglesia ni Cristo sa Pilipinas. Subalit, walang matibay na patunay na nagpapatunay o nagpapabulaan sa paniniwala ng Iglesia ni Cristo. Gayunpaman, susuriin natin ang mga kasagutan sa mga pagbibintang na ito. Dahil, may kasabihan, na kung ang maling bintang ay pabayaang lumaganap, darating ang panahon na ito ay magiging katotohanan. Narito ang mga talata na magpapatunay na ang simbahang Katoliko na pinaniniwalaan ng mga Iglesia ni Cristo, na siyang unang iglesia na itinatag ni Kristo mismo na kailan may hindi natalikod at hindi maaring maglaho. At hindi kayang lipulin ng anumang pagsubok o hindi kayang kalabanan ng sinumang nilalang. Unang-una, tandaan ang sinabi ni Kristo noong araw sa kanyang pagtatag sa kanyang simbahan, na mababasa natin sa Ebanghelyo ayon kay Apostol Mateo Kapitulo labing-anim, versikulo labing-walo. Itatayo ko ang aking iglesia at ang pintuan ng daigdig ng mga patay ay hindi magtatagumpay laban sa kanya. Sa talata na ito ay nalalaman natin na ang iglesia pala na itinatag ni Kristo ay ipinangakuhan niya na magtatagumpay. Kahit na ang kapangyarihan ng dyablo ay hindi makakatalo nito. Ngunit ang Iglesia ni Cristo sa Pilipinas ay nagsasabi na hindi nagtatagumpay ang unang itinayo ni Kristo na iglesia. Ibig ba nilang sabihin na si Kristo ay nagsisinungaling at nabigo sa kanyang pangako na walang makakalipol sa kanyang tatag na simbahan? Pangalawa, sinabi ni Kristo na ang iglesia na kanyang itinatag ay kanyang sasamahan hanggang sa katapusan ng sanlibutan.
Na mababasa natin sa Ebanghelyo ayon kay Mateo Kapitulo dalawampu't walo bersikulo dalawampu. Ito ang kanyang sinabi, "Tandaan ninyo, lagi ninyo akong kasama hanggang sa katapusan ng mundo." Ang malaking tanong, kung totoo ang paniniwala ng Iglesia ni Cristo sa Pilipinas na ang Katoliko ay natalikod at hindi nagpapatuloy. Ang paniniwalang ito ay kabaliktaran sa pahayag ng Panginoong Hesus, na ang kanyang simbahan ay hindi mahihinto. Dahil ito ay kanyang sasamahan hanggang sa huling panahon. Ibig bang sabihin na nalimutan ni Kristo ang kanyang pangako? Pangatlo, sinabi ni Kristo na ang kanyang iglesia na tatag ay ang kanyang katawan at siya ang ulo nito. Na mababasa natin sa Aklat taga-Efeso Kapitulo lima bersikulo dalawampu't tatlo, na nagsasabi, si Kristo na siyang ulo ng iglesia, na kanyang katawan, at siyang tagapagligtas nito. Ngunit naniniwala ng Iglesia ni Cristo sa Pilipinas, na ang unang iglesia na siyang katawan ni Kristo, ay nahihiwalay sa ulo nito na si Kristo. Dahil silang lahat umano ay nauubos sa pag-uusig ng mga Romano. Ang tanong, kung ang iglesia na siyang katawan ni Kristo ay namatay, ibig bang sabihin na dito sa Pilipinas natagpuan muli ng Panginoon ang kanyang katawan? Kung ganon, nasaan na ang pangako ni Kristo na siya ang tagapagligtas ng kanyang iglesia? Bakit hindi niya ito iniligtas sa mga kamay ng Imperyo ng Roma? Hindi ba mapatunayan ni Kristo ang kanyang sinabi sa Ebanghelyo ayon kay Juan Kapitulo labinlima bersikulo labingwalo? Na kanyang sinabi, kung napupuot sa inyo ang sanlibutan, alalahanin ninyong ako muna ang kinaputan nila bago kayo. Na kung isasalin natin sa salitang English, ay, over my dead body, ganyan kamahal ni Kristo ang kanyang iglesia, kaya kahit sino pa ang uusig sa kanyang simbahan, ito ay dadaan muna sa kanya tulad sa nangyayari kay Apostol Pablo sa daan ng Damasco, kung saan binulag siya ni Kristo dahil sa kanyang pag-uusig sa unang mga Katoliko. Pang-apat, sinabi ng Iglesia ni Cristo sa Pilipinas, na kaya itinayo muli ni Felix Manalo sa Pilipinas dahil nalipol ang Katoliko sa unang siglo. Ang tanong, kung totoo ang paniniwala nila na nawawala ang unang simbahan ng napakamahabang panahon, at muli itong lumitaw sa silangang bahagi ng Pilipinas noong nineteen fourteen lang. Nangangahulugan ba na mula sa pangalawang siglo hanggang sa nineteen fourteen ay walang nangangaral at huminto muna ang katotohanan? Ang mga tanong na ito ay hindi lamang galing sa simbahang Katoliko na nangangailangan ng gustong kasagutan. Sana po kahit kunti may napulot tayong aral sa video na ito, hanggang dito na lang po. Ito si Kuya Tem, ang inyong lingkod sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Maraming salamat po sa inyong panunood, hanggang sa susunod.